Good morning mga ka-Dan T V community, mga taga-subaybay po ng inyong lingkod, Kuya Dan T V Vlog. Magandang araw po sa inyong lahat. Alright, so ngayon po ay matutunghayan ninyo ang isang masayang kaganapan tuwing sasapit ang kapiestahan kung anumang lugar meron sa ating probinsya. So sa inyo, maaring nangyayari ito o nagaganap. Basta bahagi po kayo ng bansang Pilipinas, hindi maaaring walang kaganapang katulad nito. Alright, yan pong mga nakikita natin sistemang transportasyon, yan po ang eksena sa probinsya. Ayan. Pero tika lang, mukhang mayroon silang pupuntahan. Ito pala ang uh, laman ng mga sasakyan yon dahil mayroon ganap. Sila po ay isang grupo ng uh, banda upang uh, dumalo sa isang selebrasyon na ito po ay piyesta. Piyesta po yan, mga attire niya, pampiesta yan, ano po, di ba? Yan, mga kadete. Ang sarap tingnan. Kaaya-ayang tingnan. Ito po ay isa sa mga uh, lungsod sa aming probinsyang Bicol. Ito po ay pinaidinadaos ang mga ganitong selebrasyon tuwing piyesta. Ayan, uh, subaybayan po natin. Ay nagkakaroon po ng uh, parada ng mga kadete. Ayun. Ayan po, mag-comment po dyan ang aking mga kababayan na mga Bicolano kung pamilyar po sa inyo ang uh, puok na yan o ang syudad na yan. Banda po yan ng Kabikulan. Alright, nakita na po. <laughs> Ayan, nagpapahula po tayo. Malinaw na malinaw. Nahagip naman ang aking camera yung lugar mismo. Doon natin makikita ngayon kung uh, very attentive ang ating mga tagapanood. Yung aking pahula, nakita na rin doon ang sagot.
Ayan, tuloy-tuloy ang events ng celebrations ng uh, kapiestahan dito po sa lugar ng Bicol. Isa po itong uh, syudad sa aming probinsya. Alright. Tunghayan ang uh, dumarating na isa namang grupo ng banda, mga nagagahan, nagagandahang mga majorettes. Ayan. Isa sa mga tampok ang, ang mga ganap na ito ang nagbibigay uh, saya sa mga manonood o ng mga fiesta goers. Ito, isa na namang uh, grupo, very colorful at talaga naman pong kaaya-aya. Alright, hanggang dito na lang po muna ang ating coverage. Abangan naman po ang iba pang aking mga ibabahagi. Uh, don't forget po, DannTV Vlog, please like and share. And don't forget to subscribe. Kalimbang all para naman ma-update kayo sa aking mga susunod na vlog. Alright, good morning sa inyo pong lahat. And mega love shout out. God bless us all. Bye-bye.